Uy, ang dami na naman tapon. Wow. Wait lang, baka may mahanap tayong maganda. Ayan, oh, bag. Oh yeah. Ka-nice. <gasps> Ka-nice, ani. Super nice. From the bag, from the bag, from the bag. Isang kamay ko lang. Bag yata to. <gasps> Oh my gosh, bag pa rin. Hala, ka nice. Oh my gosh, may bag pa rin dito. Hala, mga bay. Puro mga bag. <gasps> Hala, bag din pala yan. Oh my gosh, tinapon ko pa naman sa likod. Kunin ko nga. Hala, mga bag pala yun. Ayan, hindi na. Ito. Apron, yeah. Hala, bag, oh. Pangdagat. Ano ba yan? Mga bag. Ah, baka may mahanap pa ako dito. Uy, mga plato. Wow. Ayan, oh, sando. Maganda. Ito kaya, baka maganda to. Sus, ang kuan, wala man ko'y makupot sa akong kuan. Ay, saglit lang, be. Tingnan mo yung bag. Pero, sayang. Tapon na lang yan. Sayang ba? Ang dumi nito. Pantalon. Naghanap ako ng 30 ang size na pantalon. May humihingi sa akin private message. Hala. Yan oh, mga magaganda oh. Wow. Ito pa. Bakit kaya tinapon to dito? Sayang. Hindi ko naman siya kailangan kaya hindi ko kukunin. Ito oh, sanina sa bata. Labhan lang yan. Pwede na yan. May comforter. Size 30. Hanap ako. Ogoy, kadako. Double XL daw yun si Kuan eh. Hindi siya kasya. Ito. Oh, ano to? Maganda? Hindi. Hanap tayo. Kasi dito, nakatapon-tapon lang. Ayan oh. Ayan oh. Shorts. Shorts na ano to? Maganda to ba? Pang malamig. Kunin ko nga yan. Bigay ko kay Agata. Ano tong dito? Ah, trash. Basura. <gasps> Ito maganda. Ayan oh.
Parang lagayan ng, parang may mailagay ako dito. Lagyan ko nga siya something. Sayang eh. Ito, ano to? Ah, pang malamig. T-shirt, maganda siya. Ano to? T-shirt pa rin to? Ah, may pintura. Ito. Maganda siya. Para kung kuan ba? Para ni Elias. Elias. Yung ibutang sa ulo niya. Tapos magsabi ka ng uhahay. Uy, ang ganda nito. Kunin ba natin yan? Uaay. Ambot, uy. Bakit kasi ganito? Bakit ba sila magtapon ng ganito? Uy, sayang ba? Ano yan? Ah, ayan oh. Kanang para upuan. Para upuan sa kuan di man yun. Sasakyan ng katkat ko diri. Ayan oh, mga pinagtatapon-tapon lang. Ito oh. Oy, pantalon. May nilagay na pantalon. Short pala. Sexy pa naman. Ayan oh. Oh, ayan. Uy, blanket. Sinong may gustong blanket na naman? Oh, stop toys. Oh, tingnan nyo. Ang aso. Sayang ba? Aso. Maraming tapon pero kailangan mong kuan yung bungkalin kay di ba nakakuan siya, nakaganyan. Ayan oh. Mga ganyan. Ganyan, mga ganyan. Oh. Ayan oh. May mga tape. May, oy, tape pala to. Kunin ko nga yan. Mga tape. Hala. Ano yung nasa ilalim? Matcha. Hala, mga kuan. Mga yummy yummy. Kunin ko nga to. Mga tea pala yan eh. Ayan oh, tea. Wow. Saglit eh, ano ko. May nakabag na naman, pero ang dumi. Merong mga halong basura. Yay, basura naman talaga to. Ano ba sinasabi ko? Halong basura. Basura talaga to. Ayan oh. Ayan, mga basura. Nagkahalongkat. Ayan. Yucks. You my everything. Wala, maganda pala to para sa bata. Bigay ko nga. Ito, parang maganda rin pero merong kuan. May madumi. Kuan siya, natagos. Natagusan yata. Ito maganda to. Ito maganda. Labhan lang. Merong magaganda minsan. Ayan.
Ayan, basa ito. Baho, baho at saka basa. Baho at saka basa. Ay, sayang. Ayan oh, baho. Ay, lipat tayo. Yay, yucky. Chih, baho. Chih. Bahuas kong kamot eh. Ay, ito pa yun. Hindi pa siya, wala pa gikuha, gilabay sa basura. Ito pa yun, the same. Ayan, oo, alam ko. Ito pa yun. Baka gusto to. Alam niyo, nakita ko na to, hindi ko siya kinuha. Ano kaya ito? Ah, pang-cover sa microphone. Kuhaan ko nga to. Cover sa microphone, apat. Ayan. Apat lang. Ah. Yakang. Oh, gilabay oh. Kuan sa bata. Unsay nga nana niya? Kanang stroller. Hmm? Sus, Ginoo, nagkayamukat naman ni dire eh. Why? Nagkayamukat. Yay, kabaho ba? Ano, merong mabaho dito. Kailangan ko ng kuan ba? Meron akong kailangan para sa aking bathroom. Nag-cleaning kasi ako, pero madumi naman to eh. Dito oh. Eh. Ah, wala na. Baho na. Ah, baho ay. Pero okay lang. Ganyan talaga pag mamasura. Mabaho talaga yan. Sun. Sundown. Sapatos, basura. Wala na. Ay, basura sa basura. Wala na. Tingnan nyo. Wala pa ba? Ayan. Wala ba nakita dyan? Wala. Ayan. Wala rin. Ah, wala rin ako nakita dyan. Ay, maghanap daw muna ako eh. Baka meron. Baka meron sa ilalim. Kasi basa siya. Kaya siguro walang namasura. Kasi basa. Ayan oh. <clears throat> Ito ice cream daw to na damit eh. Ay, may sapatos.
Ay, kabaho naman eh. Ayoko niyan. Na ni na ni na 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 na. Wala mga bay. Wala na. Wala na talaga. Wala mahanap. Ito, hindi ko pa ito nakalkal. Alam niyo? Hindi ko pa ito nakalkal. Ayan, oh. Basa kasi eh. To my itchy bitty yellow polka dot bikini. Ganito oh, mga damit dito sa Amerika mga bay. Patapon-tapon lang. Basa, mabaho, basa, mabaho. Oh, wala na. Yan. Ah. Wala na. Bye-bye na mga bay. See you the next one. Thank you. May isa pa. Saglit lang. Ito. Oh my gosh, computer. Computer. Okay, bye-bye.